Hello uh, mga binati o oh, minahal kong matalong Okay, uh, today is uh, Wednesday uh, August 21 2024 uh, Balikon ko sa mga negosyante na ganahan uh, magnegosyo uh, dari sa lungsod sa matalong uh, Welcome mong tanan nga mo invest o negosyo dali sa lungsod sa matalong kana ako na ngayon po o naghangyo nga atong itry kung unsa kanindot uh, magnegosyo diri sa lungsod sa mga atong i-explore i-experience ang kaanindo sa lungsod sa maraming guys okay uh, ko ha ako na ngayon po o naghangyo na magnegosyo na ta example guys na may mga dagang utanono. No? uh, kinahanglan jud o mga investor ang lungsod sa matalong guys nang inahang lang kung tabang o suporta aron uh, ma-realize ang atong advokasya uh, dito sa lungsod sa matalong at gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong buotan o mabtik ni Mayor Eric Is e. Paholio sa Tibo o Team Paholio ito ang tabangan niya Ikok Pipi Tinuray nga mo servisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan. Teresa lungsod Santa.